Whoops! You are stronger than the storm. Sunod-sunod ang mga kalamidad na dumadaan, hindi lang sa bansa natin, lalo na sa ibang bansa. May bagyo, lindol, tsunami, pagputok ng bulkan, at kung ano-ano pa. Pero alam nyo kung ano ang mas mabigat at kung minsan mas mahirap iwasan? Yung bagyo ng buhay na dumadaan sa atin. Yung lakas ng hampas ng problema na kung minsan halos tangayin na tayo. Pero kung matibay ang pananampalataya mo, tandaan mo, mas malakas ka sa kahit anong unos at kalamidad na dadaan sa'yo. Sabi nga sa salita ng Diyos, Isaiah 41 verse 10, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan. Aalalayan kita sa pamamagitan ng aking matuwid na kamay. Ibig sabihin, kahit gaano kalakas ang bagyo, kung sa kanya ka manghahawak, kakapit, hindi ka pababayaan. Dahil tandaan mo, yung mga pagsubok, hindi yan para sirain ka, kundi para lamang patibayin ka, para lamang may matutunan ka, para kung punong